Pagmata jud nako sa iyo sa pagkaugma, nalipay kay ko mga igsuon ko diha ni Kristo kay naabot na ko sa one hundred dollars threshold. Unya timing sad sa birthday ni Mama, ma aniya ang nag-greet sa imuha si Evelyn Bourbon Mariblanca, akong wife uh, si Heidi o sister-in-law sad nako si Elsie o si Brad Harold Rest in peace Brad, uh, si Judith ang iyang asawa, ang ako siyang as, uh, anak nga si John Nathaniel, uh, si iyang cousin si Hads, uh, si John Harley, og si uh, Daipilis sa Edmonton nga anak ni Elsie, si Mika sa Tokyo, Japan. Mayong hapon mga igsoon ko diha ni Kristo. Ani ako ron sa tindahan ni Mama. Unya bali gahapon wala kay ko ka uh, video kay Mama ug gahimog uh, kuan kay bis na busy niyo. Uh, nangaon na gay mi dito sa <laughs> kuan kay nabutang imbis mangaon mi sa restaurant, uh, diri na mi mangaon sa Chowking. Pon belated happy birthday sa na kay ma kay medyo busy kayo.
Salamat. Okay ra eh.
At least ang importante diha ma nakasimba ta, nakasimba ta no.
Mm, simba. Oh, magasimba.
Nakasimba gyud mi sa last mass sa uh, Basilica Minore del Santo Niño. Ma, una sa tanan, pila gay edad nato ron ma?
eighty-three.
It eighty-three. Sus, dalaygon kay Dios no. Uh, manghinaot kay kuma nga makaabot pa ko anang idara ma. Gasa kay na sa kinabuhi no. Additional nga gas. O nga naabot pa ka ana ma, piskay kay itong lawas. Ma, mapasalamaton kay ta sa Dios nga makagahom sa tanan nga naabot ta anang. Sa may sekreto day sa imong kinabuhi mga nakaabot man kang ari nga edad nga eighty-three.
Oh, okay ra mo naghapon.
Oh.
Kaon tag kuan.
Oh.
Wa mo ko'y gi- wa mo ko'y bati, wa ko'y sakit.
Oh, tanawa.
Nagpa-check up ko, oh, okay ra man.
Mm, lo ko ma medyo uh, ikaw ay uh, medyo uh, usahay mo kuan ka sa mo ama mo nga ma makuan ka sa mo abang uh, uh, sa mo ah, para ang kabalo mi ma nga kanang imuha sa kayuhan ra gyud sa tanan sa imong apo sa amoa nga uh, mata, ma, maayo ang amuhang amuhang pagpuyo or pag uh, panginabuhi dinhi sa kalibutan.
Mo na.
Nimo sa imong apo ma nga tuwa gali tuwa sa naa diri og sa tuwa sa laing nasod.
Oh, may lawas ang tanan.
Ayon na uh, ani asad uh, ko ko sa kwarto ni John Harley, no? <laughs> John Harley Bourbon ang apo ni Mama Elsa. Taasa kay taasa gyud nimo pila kay height nimo dong?
Six one.
Kaya six one ako five eight ra five seven na or five eight ra ko six one gidungawan ra ko no. Uh, taga mga kog mi, mensahe sa imo. John Harley, mga gahapon, pasensya na gahapon kay um, busy na tawag kita kakuan na <laughs> sunod ka pila unsa na tong oras sa tanangaon na alas onse naman siguro to dong. Mga kog uh, mensahe sa imo gamay short message sa birthday sa birthday gahapon ni sa imong lola Mama Elsa no. Mm. Ano si Harley?
Unsa kuan? <laughs> Ang happy birthday la. I hope you have a beautiful, wonderful day. Og my, I hope you have a good health as we can move forward for this in our life. Uh, we should take care ourselves and assist or help to each other as a family. Good.
Thanks. Ato sang kuhaan og uh, birthday uh, message si Hajilin or short Haj.
Minore del Santo Niño. Pero okay, ang importante nga nakasimba gyud ta, no, sa last mass sa Basilica Minore del Santo Niño gahapon kay birthday ni Mama Elsa.
Mm.
Uh, Hads, uh, ha, uh, isip apo, no? Gamay short message lang kay uh, sa birthday gahapon ni Mama Elsa.
Ah, so, uh, since before gyud, dako na kay tabang si Lola sa amoa in terms of kanang makulangan mis money and really happy lang gyud na mo help gyud si Lola. So I wish good health and always bless si Lola, sa especially sa tindahan and sa iyahang um everyday pod para live long sad. <laughs> So <laughs>
Sala. <laughs> Hads, uh, daghang kay salamat sa imuhang uh, uh, well uh, na hanay kay mga mins, ka, uh, mensahe kay uh, Mama Elsa. Daghang kay salamat, uh, Hads. Ang message sad sa uh, oh, umagad ni uh, ni Mama Elsa. Pareha mi duha kaming duha. Uh, Sandigan Bourbon. Dit gahapon pasensya na kay dit, no, kay uh, gahapon uh, medyo kuan yun, no, late na kay ta, nahantong na no dito ta sa Chowking nangaon. Pero okay, importante nga nakasimba ta sa last mass sa uh, Basilica Minore del Santo Niño, no. Uh, gahapon mga ilang ko gamay uh, mensahe nimo dit sa imo sa birthday gahapon ni Mama Elsa.
Mm. Ah, belated happy birthday, Ma. Ah, kanang <laughs>
<laughs> Oo.
Kanang amping lang kanunay, Ma, sa lawas. Ah, di gyud kalimtan pirmi ang tambal para magpabilin gyapon tang mayong panglawas.
Oo. Maintenance, oh.
Mara, Ma.
Oh, bitaw, no. Oh. Det, daghang kay salamat sa imong short message kay Mama Elsa.
Ah.
Salamat kay Det. Ano day usa ka akong staff sa G M H Purified Water, si Ivan Lastimosa. Uh, mga isag ko niya mensahe alang sa gahapon nga birthday ni Mama Elsa. Ban, gahapon ban birthday sa ako ang ma- uh, mother-in-law si Mama Elsa.
Mm. Mother-in-law.
Unya mga ko gamay mensahe sa imuha. Unsa may imuhang ika unsa may kasulti nimo sa adlong tatawhan ni Mama Elsa?
Ah, Nay, belated happy birthday.
O hinaot nga tagan pagtaas nga kinabuhi. O more birthday pa.
Oh, salamat.
Okay, thank you. No lang.
Ban, daghan kayong salamat Ban sa imong uh, uh, short nga greetings sa atong mother-in-law, si Mama Elsa.
Okay. Greetings.
Daghang salamat. Karon aniya na sad ang duha nako ka uh, staff sa G N H nga mohatag uh, birthday greetings uh, nimo Ma Elsa.
Ah, una sa tanan, belated happy birthday, Nay. Nya unta tagaan pa kag maayong panglawas.
Elmar.
Oh, belated happy birthday, Nay. Naot kami nga tagaan pa sa may lawas mabaskog nga ano.
Mais Ma Elsa, usbon nako, uh, daghan-daghan kayong salamat sa tanan tanang uh, suporta nga gihatag uh, uh, nimo kanamo ni Heidi. O daghan kayong salamat. Belated happy birthday, Ma. Late na to pero better late than never.